Yan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito tayo ngayon sa C A G Warehouse, Santol, Balagtas, Bulacan para tingnan natin yung mga items na nandito. Ayan, marami silang paninda dito. Meron silang buy one take one sa halagang one thousand five hundred. Meron din one thousand pesos, buy one take one na yon. Kagaya ng maleta na magandang klase pa. Kakahalaga ng five thousand, ganyan. Pero makukuha mo na lang ng one thousand five hundred. Dalawa na. Yun yung maganda, no? Ayan. Dating na sa Valenzuela. Dito na sila sa Balagtas. Google nyo na lang or i-Waze nyo na lang. Makikita nyo na tong warehouse nila. So, ayan. Abangan natin to. So, ayan po. C A G Power Tools, Bodega Sale. Ayan. Marami silang mga item dito. Ayan sila sir, yung mga staff nila dito. So, sa kanila kayo magtatanong kung sakaling kukuha kayo ng mga items dito, no? Sila yung mas nakakaalam at pwede pa kayo makatawad sa presyo nila, no? Ayan. May mga items nila, oh, ang dami dito. Ayan, may mga presyo naman dito eh. May nakalagay naman, ayan. Itanong nyo pa rin para mas makamura pa kayo. Gandahan dito yung gustong mag-umpisang magnegosyo, pwede kayong dito kumuha, no? Naparaming items dito. Ayan, kagaya nito, yung speaker na Bluetooth speaker. Ito, halagang five hundred pesos. Yan, buy one take one na. Ayun, oh, mga speaker, meron pa ritong ibang klase. Ayan. Parang radyo siya. Ayan, may antenna pa. Ayan, meron pa doon. Ayan. Ayan, oh. Iba-ibang klase po yan. Meron din silang rice cooker. Ayan. Tapos yung electric kettle, meron din sila. So, may mga presyo naman po yan na nakalagay dyan. Then, sa banda dito, meron din silang tinitinda na water purifier. Ayan. Sa mga naghahanap ng ganyan, ano. Ayan, meron pa siyang six months warranty. Then, ito, electric kettle din. Isang klase naman, mas maganda. Ayan. Pwede kang ngang manalamin dito sa kintab ng kanyang loob. Water dispenser, meron sila dito. Ayan. Inverter na, itong chick. Ang tatak, ayan pa. May malalaki, may maliliit. Ayan, oh. eighteen thousand itong medyo malaki na. Hanggang baba ko na yung taas, ano. Ayan, makita nyo. Taas na rin siya.
Tapos meron pang mas mataas dyan. Ayun. Talagang lagpas tao na yung laki. Tapos yung water dispenser, Micromatic ang tatak. Ayan, oh, ang ganda. Ito. Tapos meron ding maliit. Ito. Nakapatong na to. one three. Nakalagay dito. Kasi ito pa, yung magandang klase, oh. Dalawa. Yan, puro brand new yan. Yung mga rep. Tapos washing machine, meron din sila dito. Ayan, oh. Iba-ibang klase. Meron nakalagay four five. Ito, hindi natin sure kung magkano. Pero may presyo naman nakalagay dito. fourteen thousand eight hundred. Ano lang yan. Uh, pinaka-price point niya lang. Pero pwede nyo pang tawaran. Yan, oh. Ang ganda nito. Mga digital yung kanyang uh, pindutan dito. Hmm. Tapos mga lagay ng mga damit. Pwede din dito. Ay, ay available din dito. Ayan, oh. So, tanong nyo na lang. Tapos mga speaker na malalaki, meron sila dito. Ayan. Kagaya nung eto. D fifteen, oh. May kasama ng stand. Ayan. Amplifier na lang. Ayan, meron din sila dito. Ampli. Ayan, oh. Mga matataas na watts. Hmm. Ayun pa. Mga mixer. Ayun, yung laking speaker, oh. Meron sila dito. Tapos, mga kulungan, oh. Meron din sila. Kulungan ng pet nyo. Ayan. Tapos dito, ayan, oh, mga vacuum cleaner. Ayan, oh. Baka naghahanap kayo niyan, meron dito. Ito yung mga maleta na sinasabi ko. Ayan, uh, buy one take one. Ayan, makita naman natin doon. Buy one take one sa halagang one thousand five hundred. Dalawa na yung makukuha nyo. Napakaganda po. Ayan, oh. Ang dami. Tingnan natin yung talagang presyo niya dati dito kung bibili nyo ng ganito. Ayan, oh. three thousand nine hundred ninety-nine point seven five. Halos four thousand na. Pero one five lang. Mabibili mo ng dalawang piraso na. Ayan. Ayan, nag-aayos pa sila dito. Hmm. Ayun, oh. Tapos mga stroller ng mga bata, ng baby. Ayan, napakarami dito. Ayan, oh. Hmm. Puro bago yan. No? Tanong nyo na lang yung price.
Kailan ginawa ko dito?
Hmm. Ang ganda dito, mag-wholesale ka.
Dito.
Ayan. Ayan, mga oven, meron sila dyan. So, pili-pili na lang kayo. Kaya nga, bodega sale eh. No? Ayan, dito naman sa side na to, meron pa rin sila mga yan, mga oven. Iba-ibang klase. Water jug. Ayan, four hundred eighty ang isa. Oh, takore. Ayan, baka wala na kayong takore. Meron din dito. Ayan.
Ito, thermos. Meron din sila dito. Ayan, oh. So, hindi natin nakita yung price. Pero mura lang yan, no? Bodega sale eh. Yan, yung plancha, meron din sila. seven hundred. May bawas pa yan kung gusto nyo. Tapos ito, mga uh, double burner, one one nakalagay, presyo. Tapos ito, oh, yung panggiling sa yellow. Yan, oh. Sa gahanap ng ganyan. Meron din dito. Sa single burner, meron din sila. Ayan. one two. Ayan, iba-ibang klase kasi. Kaya pili na lang kayo. Ito, one one naman yan dito. Air fryer, meron din sila. Ayan, oh. Ang dami. Ito pa, oh. Sa nakakaalam nito. Ayan, oh. Pwede ito pang business, oh. five five nakalagay dito. Ito pa. four thousand. four thousand. Hindi ko alam kung ano to. Hindi ako pamilyar sa mga appliances eh na ano. Pero sa mga mahilig magluto, alam yan. Ito pa. Yung turbo blower, broiler. Ayan, meron sila dito. Mga mura lang yan. Tapos dito yung mga buy one take one din na uh, iba. Ayan, kagaya nito. isang libo. Buy one take one na yung patungan ng speaker. Ito, natin sure kung magkano tong razor, no? Itong razor, sir, magkano?
Buy one take one po.
Buy one take one, four hundred daw.
Ah, four hundred.
Ayan, si sir. four hundred buy one take one. Ito, buy one take one, one five. Ayan pa. Ito, mga blender, ayan. Buy one take one din. Meron silang available dito. So, tanong nyo na lang din yung presyo. Pero, mura lang yan, mga kapatid. Ito yung speaker na kanina, five hundred. Buy one take one. Then, mga, ano to? T V. Ayan, meron din pala sila dito, mga T V, oh. Astron, L E D, forty-three inches. May presyo dito nakalagay, fourteen thousand five hundred. Pero tanong nyo pa rin, baka may bawas pa to, no? Ayan, thirty-two inches, meron din sila. Smart T V na. Ayan, oh. Tapos sa banda dito, ito yung mga, ayan, oh, Super Marine Engine Yamato, six point five H P. Iba-iba din pala, may mga five point five H P. Baka naghahanap kayong ganitong mga makina, oh. Pwedeng pang sa bangka, pwedeng sa patubig, yan, ginagamit. Ang dami nila dito. Ayan, oh. Ano? Hanggang dito, meron sila dito. Makarami.
Oh, vehicle pan. Ayan o. Vehicle pan. Tapos doon, marami pa doon, no, sa dulo. Then dito naman, ito yung mga pangbarena, meron din mga grinder na nagkakahalaga lang ng four hundred to five hundred pesos. Yan o, bagsak presyo na dito sa C A G Warehouse. Ayan, napakarami po. Talagang pili ka na lang ng magugustuhan mo. Tapos pwede mo rin yan i-testing kung gumagana. Yan. Dami dito. Yan, dito sa side na to, ayan yung mga iba pang mga power tools. So hindi natin na tanong yung price, pero mas maganda mag-walk-in kayo, mas makakapili kayo and then makakatawad pa kayo dito. Ayan, napakarami po. So malilito ka kung ano yung pipiliin mo dito. Puro bago po yan yung nandyan. Kaya sure ball po na talagang sulit yung mabibili mo dito. Ayan. Yan o, mga, mga barena, tsaka grinder. Ayan o, talagang four hundred to five hundred. Meron ka na. Ayan o. Ayun pa, pakarami. Dito lang yan sa C A G Warehouse, Barangay Santol, Balagtas, Bulacan. Yan. So, makikita din natin dito, ayan na, yung mga gustong mamili, nakapila na rin. Ayun o, may nakapila na doon, mga bibili. Kasi umaga-umaga to, ah, magbubukas pa lang sila, pero tayo nandito na para ipakita yung mga items na nandito. So, ayan po, sana po ay nakatulong itong ating video sa mga naghahanap ng mga items, ng mga appliances, lahat-lahat na, no? Yung makakamura ka talaga. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood and then God bless, stay safe always.